Mga nagkalat na mesa at basag na mga bote. Ito ang inabutan ng GMA News sa isang sikat na tambayan sa Smallville Complex. Pinaulanan kasi ng bala ang establishmento alas 2 ng madaling araw noong linggo. Ayon sa security guard, nagkaroon daw ng away sa kalapit na bar. Isang hindi pa nakilalang lalaki ang nagpaputok ng baril.
Te, ang mga bouncer to sa taas, okay na tani, kay nagbulig man sila na sawayon bala. Te, hindi man nagpasaway. Tapos nung naglakat na yung ubang grupo to na nagrambulan, sininggit magyapon sila di, kinakansawan nila yung naga-grupo na binanatan tong.
Tatlong tao ang nasugatan sa insidente.
Bawal mag-warning shot, di ba? Di, pati ako pa naman, tutukan man na di lang bala mag, ano, ang armas ko, ibalik lang sa holster, di lang pag itaya bala.
Na-recover sa insidente ang pitong empty shell ng kalibre 45. Giit naman ng ilang mga businessman sa Smallville Complex, mas paigtingin pa sana ang seguridad sa lugar.
The city government should do something about this. Nga, say, two, three times mapatyan ka na, may gamo, there should be a closure to that. No renewal.
Sa ngayon, patuloy pa rin pinaghahanap ang mga sangkot sa naturang gulo.